Isang motorsiklo ang napag-alamang ninakaw ang nasabat ng mga tauhan ng City Transport and Traffic Management Center o CTTMC sa isinagawang checkpoint operation sa Cotabato City. Ayon kay CTTMC Chief Moy Nul, naharang ang isang Honda XRM 125 noong June 27 matapos mapansing walang side mirror at hindi makapagpakita ng anumang dokumento o lisensya ang driver, dahilan para ma-impound ng pansamantala ang unit. Ilang araw matapos ang insidente, isang lalaki ang tumawag sa tanggapan ng CTTMC upang alamin kung may motorsiklong naharang. Base sa isinagawang beripikasyon, lumabas na ito nga ang motorsiklo na napaulat na nawawala noon pang June 26 sa Datu Odin Sinsuat, Maguindanao del Norte, isang araw bago ito nasabat ng CTTMC. Sa kasalukuyan, nasa kustodiya pa rin ng CCTMC ang naturang motorsiklo habang patuloy ang isinasagawang imbestigasyon. Mahigpit ang paalala ngayon ng CCTMC sa publiko na palaging dalhin ang kumpletong dokumento ng mga sasakyan upang makaiwas sa abala at upang mapadali rin ang pagkakakilanlan sa mga kahina-hinalang insidente.
Ay, yun na nga ang iniwasan natin. Malay mo, karnap. So yun na nga, nagkatotoo. Kasi kung mag-alis man kayo sa bahay, bago kayo magmaneho, be sure, tingnan ninyo yung papeles ng motor ninyo or mga license ninyo. Kasi hindi po dahilan sa amin na nakalimutan nyo.
Rufa Mokalid, NDBC, Bida Balita.